So ito po, nilapit ko na yung camera, kinuha ko yung ilaw, ayan na po siya. Medyo ida-dry po natin siya ng konti. Hindi naman dry, palalaputin natin yung sauce niya, yung sabaw niya para maglatik-latik muna. Ayan.
Hello po. Dito po ako sa garden, sa coffee shop ni Coffee Break ni Lester. O, may nagsuggest po sa akin na may nag-order pala ng laing ng gabi. Magluluto tayo dito sa coffee break para maiba naman daw ang background. So, ang sahog po natin, labahita, pinrito ko na, hinimay ko na ito, tsaka bagoong alamang. Tsaka taba ng baboy, ito ilagay ko na nga. Mainit na yung kawali. So, ito po siya, ito isang supot, ewan ko, parang 1/4 yata, no? 1/2, 1/2 yung laing gabi. Bawang, sibuyas, luya, sili, asin. Tatlong niyog po itong lalagay natin. Ito po ikakanggata, puro yung isa hindi. So, ito tutugnasin natin ng konti muna para iba ang flavor pagdating sa ating laing ng gabi. So, ayan, medyo chicharo na siya. So, pwede po natin pagsabay-sabayin itong luya, bawang, sibuyas sa pagigisa. Ang bango. Excited ako. Magluto na naman dito. Yan, ang bango-bango. May iskandalo sa kapitbahay. Naglabasan po yung mga mantika, ang dami. Pero yun po ang masarap. <laughs> Diba? So ito po kasi maalat itong labahita. Ilagay na natin. Konti lang muna ilalagay kong bagoong kasi maalat po iyan talaga, super sa alat. So yung bagoong konti lang. Ayan. Dagdagan na lang natin mamaya. Maalat din ito. Ayan. Ayan. Lalo pong bumango. <laughs> Ang bango-bango niya. Ayan po siya ng malapitan. Ayan. Ayan. Sigata, tatlong yung pong malalaki yan. So, ilagay natin itong pangalawang gata. Dito natin lulutuin si gabi. So, ngayon, ilalagay na po natin ito. Ito, hugas na po ito. Kalahating kilo pala ito. Isang suko.
Hindi namin yung tako no, ha?
Request po ito kasi meron kumakain dito regular. Request ng laing ng dahon para nagtatrabaho dyan sa DepEd chat. Yan. So ngayon, ko-cover po natin siya. Babalikan na lang natin siya ng time to time. Check ko pagkatapos siya. Ito yung ating pinakakakagata. Tatlo po ito na malalaki. Walang tipid-tipid dahil pambenta po ito. Wala man siyang sahog natin na mahita, itong baboy, at saka bagoong lang. Titingnan natin kung anong resulta sa ating pangnegosyo na po ito. Cover natin. Mamaya ko na po lalagay si... Balikan natin mamaya. Meron lang tayo.
Nako, bigla pong dumilim. Eto, atin na po siyang bubuksan. Mura po yung dahon, kaya medyo madilim. Naka 30 minutes na siyang mahigit. Ayan, okay na siya. So ngayon, ilalagay na po natin yung pinakagata niya at saka yung sili. Defrost na, nakaano po ito eh. Naka-freezer. Ayan, kaya yung namumuo-muo na siya. Ayan. Madami po yan ako. Napakaraming gata. Hindi po tinipid sa gata. Tatlong malalaking nyug. Sakto nga naman, tama yung nagbenta sa akin ng laing kasi may gataan sila. Tatlong nyug kailangan mo dyan. Mamaya po natin titikman yung alat niya. Tsaka i-close up po mamaya. Kukunin ko po yung ilaw na maliwanag sa kabilang bahay. So ngayon, ilalagay ko na po si sili. Palagay ko kukulangin to. Yung sili ko po, labog-labog kasi pinreezer ko. Kasi ang bilis masira, hindi ko alam kung bakit. Ayan. Dadagdagan ko pa po ng sili kasi ang gata, hindi yan tatalaban masyado ng anghang dahil yung langis niya. Ko, ang ingay ng aso ko. Ayan, babalikan po natin mamaya. Ayan, nilo fire ko lang para hindi masunog si gata. Ayan.
So ito po, nilapit ko na yung camera, kinuha ko yung ilaw, ayan na po siya. Medyo ida-dry po natin siya ng konti. Hindi man dry, palalaputin natin yung sauce niya, yung sabaw niya para maglatik-latik muna. Ayan. So balikan natin ulit mamaya after 10 minutes. Uy, mainit. Ayan.
Titikman natin ang alat. Uy, mainit na siya. Kutsara ba ako dyan? Ayan. Manuyo-nuyo na siya. Pero konti pang panunuyo. Hindi ko na siya i-cover para Mabilis siyang maglatik. Marami pa siyang sabaw. Oh. Titikman ko po yung alat niya. Parang malabo ata yung camera ko ah. Parang tama lang. Tama lang po. Kasi napakaalat po na yung bagoong. Nilagyan ko ng bagoong. Tapos yung ano ba tawag doon? Labahita, sobrang alat po yan. Ayan. Tapos yung bagoong din, maalat din po timpla nun. Ayan. Konti pa po. So, ayan na po siya. Naglangis-langis na. Ayan. Nako, eating portion na po tayo. Mauna ako doon siya nag-order. Bukas na po ito kasi gabi na. Tagal magluto kaya. Ayan na. Naglalangis-langis na po siya. So, ang sahog lang natin dyan, labahita na dry, na dinaing, pero pinirito ko muna. At saka taba ng yobab at alamang. So, yummy na po yan. Dati naglalagay akong hipon. So, try natin walang hipon ngayon kasi may bagoong naman. At saka order ito para masanay sila sa hindi masyadong special. Pero masarap. <laughs> Pag may hipon kasi, special yun eh. Ayan. Ayan, sasandukan ko na po sa ibabaw na lang ng kanin. Ayan, may dilis ako dun, hindi ko na nilagyan ng dilis. Bigay nila Bob, tsaka yung mama niya. Lagyan natin ng konting yobabs. Pampagana. Yung sili, sakto lang po anghang niya. Ang sarap. So, off ko na siya. Ayun. Ayan. Ayan, langis na siya, oh. Naglangis-langis na. Ayan. Naglalaway na ako. Kala ko napindot ko na naman yung camera. Salita akong salita. Subo ako ng subo. Yung may taba kanina, isinubo ko. Ulitin ko uli yung may taba. Yung taba ching-ching. Pagtingin ko, hindi pa pala naka-on yung camera <laughs> sa video. Yung subo po para sa inyo. Sarap. Sakto lang po yung gata niya. Tama yung nagbenta sa akin na ano. Dati kasi maliit na supot na dahon ng gabi binibili ko, pambahay lang. Eh may order po. Yung malaki, sabi niya, tatlong gata yan. Tatlong nyog. Kita niyo, umuulan, ang sarap kumain.
Nanamnambok na naman ako. Ang sarap. Ano ito po? Paano po? Walang panulak. Walang preparation paglipat ko rito pagluluto eh. Dapat sa loob mag-eating portion, nabutan na ako na ulan. Kahit wala pong hipon, napakalinamnam niya kasi yung bagoong alamang. Dinagdagan ko pa kanina. Hindi ko na napakita sa inyo. Yummy. Ako, ubos. Wala kang inumin, ang anghang. Meron pala ako doon. Ang sarap. O paano po, naubos na. Oh. Salamat po sa mga followers ko walang sawa sa panonood, sa pag-abang ng aking mga iba vlog. Ito ang inyong Lola Princess. Tumataba na naman. Sarap kasi. Sarap kumain, lalo umuulan. Oh. Kinokontrol ko mamaya ulit. Yummy. See you po next video. Bye!